Lamang daw ng BFAR na wala
Sa sektor ng pangingisda.
Opo.
Ang taas pa rin ng ating inflation.
So much about the AC.
Bago umangat sa riles ng tren.
20 seconds.
Ay patunay na sa inyo na po ang mga lupa ay inaantay na po tayo ng
Tinig ng kaunlaran, bukal ng buhay at kasaganahan. DZLB, ang inyong himpilan.
Radyo DZLB, tinig ng kaunlaran. Kabalikat kasama, karamay kaibigan. Radyo DZLB, tinig ng kaunlaran. Isusulong ang bagong kaalaman.
Harapin ang bagong umaga, salubungin ang may pag-asa. Makinig, matuto, makisaya.
Sa Radyo DZLB.
Radyo DZLB, 1116 kHz. Ang tinig ng kaunlaran.
Ito po ang Radyo DZLB, patuloy na katuwang ng bawat komunidad, mag-aaral at lingkod bayan sa loob ng 61 taon. Sabayang napakikinggan at napapanood sa Facebook at YouTube platforms ng Radyo DZLB. Ang oras, alas 12:32 ng tanghali.
Live mula sa bulwagang pambalitaan ng Radyo DZLB, ito ang DZLB News.
Magandang tanghali po, Laguna at Calabarzon. Sumasa inyo ang DZLB News, balitang atin, ibabalita natin. Ngayon po ay araw ng Biyernes, ika-29 sa buwan ng Agosto taong 2025. Sa ulo ng mga balita. Congressman Leandro Leviste nagsampa ng kaso kontra sa isang district engineer ng DPWH dahil umano sa suhol kaugnay sa mga flood control project. Mga mamamayan ng Pakil, Laguna nagsagawa ng prayer rally para ipatigil ang pagpapatayo ng Ahunan Dam. Sirang gusali ng Laguna University pinaiimbestigahan ni Governor Sol Aragones. Isang cargo vessel nasunog habang padaong sa bayan ng San Andres, Quezon. Dagdag serbisyong pangkalusugan hatid ng Yakap Caravan sa Calabarzon. Central Provincial Hospital ng lalawigan ng Laguna sinusuri ngayon para sa major expansion. Bureau of Internal Revenue LAC-Kemar bida sa kapihan sa PIA Forum. Regional Schools Press Conference sa rehiyon ng Calabarzon ni Reforma, hindi na lang daw po ito kompetisyon kundi capacity building rin para sa mga campus journalists. At Guinness Record attempt para sa pinakamaraming sabayang itinanim na niyog isinagawa ngayong araw sa lungsod ng San Pablo. Ang inyo pong tagapagbalita ngayon tanghali, ako po si Gen Garma. At ngayon sa detalye po ng mga balitang atin, meron lamang ho tayong isang papapasuking flash report.
DZLB News Flash Report.
Mga kaibigan, dalawang bahay ang nasunog sa Barangay Quinale sa bayan ng Paete, Laguna kaninang umaga. Ayon sa ulat ng Paete Emergency Response Team, nakaresponde ang mga taga-pamatay sunog bandang pasado alas 8:30 kanina. Wala naman pong naitalang casualty sa naturang sunog. Sa ngayon, inaalam pa ang dahilan ng naturang sunog. Muli sa kapapasok lamang po nating balita, dalawang bahay ang nasunog dyan po sa Barangay Quinale sa bayan ng Paete, Laguna.
DZLB News Flash Report.
Tungo na po agad tayo sa Sigwada o magpatatanggap po muna tayo ng isang ulat mula pa sa ating mga kasamahan sa labas ng himpilan. Congressman Leandro Leviste nagsampa na ng kaso laban sa First District Engineer ng DPWH sa lalawigan ng Batangas dahil sa umano'y suhulan kaugnay ng flood control projects. Balita nga't atin hatid ni Juliana Villaflores.
DZLB News Report.
Formal nang naghain ng kaso nitong Martes si Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Leviste laban sa District Engineer ng Department of Public Works and Highways o DPWH na si Abelardo Calalo dahil sa di umanong panunuhol nito sa kanya. Matatandaang inaresto si Calalo noong nakaraang Biyernes sa Taal, Batangas matapos nito umanong suhulan si Leviste ng mahigit 3 milyong piso kapalit ng pagtigil sa investigasyon sa mga flood control project ng distrito. Ani Leviste, ang perang bitbit ni Calalo ay mula sa kontraktor na nanalo ng kontrata sa ilang proyekto. Kasama na rito ang ilang river protection project sa ilog ng Binambang, Palico at Pansipit. Personal na ininspeksyon ni Leviste ang proyekto sa Binambang nitong Lunes at nadiskubre niyang gumuho na ang ilang bahagi ng river wall dahil sa nagdaang bagyo. Palatandaan umano ng mahinang pagkakagawa. Ayon kay Leviste, ay mariin niyang kinokondena ang anumang uri ng korupsyon at nararapat na ang mga proyekto ng DPWH ay may mataas na kalidad at mababang halaga. Iginiit din ni Leviste na maaaring mas mataas na opisyal pa ang managot sa kaso kaysa sa district engineer. Hinikayat din niya si Calalo at iba pang kawani at kontraktor ng DPWH na maging state witness upang mapangalanan ang iba pang sangkot sa korupsyon. Ito si Juliana Villaflores, DZLB News.
Maraming salamat, Jol, sa iyong ulat. Samantala, sa lalawigan ng Laguna, nagsagawa ng prayer rally ang mga residente ng bayan ng Pakil bilang panawagan na ipatigil ang itinatayong Ahunan Dam na banta umano sa kanilang kabuhayan at kalikasan. Narito ang aming ulat.
DZLB News Report.
Yan ang panawagan ng mga mamamayan ng Pakil, Laguna na nakilahok sa prayer rally para ipatigil ang pagpapatayo ng Ahunan Dam nitong Sabado, Agosto 23. Ang Ahunan Pumped Storage Hydro Power Plant Project ay proyekto ng Ahunan Power Incorporated, isang kumpanyang nasa ilalim ng Prime Infrastructure Capital ng negosyanteng si Enrique Razon Jr.
Layunin ng proyekto na makapag-produce ng 1,400 megawatts ng kuryente sa pamamagitan ng pagdadala ng tubig mula sa Laguna de Bay patungo sa isang reservoir sa taas ng Mount Pingas. Ang tubig naman sa reservoir sa taas, pakakawalan pabalik sa lawa para makapag-produce ng enerhiya. Bukod sa mga residente ng bayan, sumama rin sa naturang prayer rally sina dating Ifugao Representative at Angat Kalikasan Pilipinas President Teddy Baguilat at Labor Leader na si Ka Leody de Guzman. Ayon kay Danilo Francisco ng grupong mamamayang nagmamahal sa Pakil o Manapak, tinututulan nila ang proyekto dahil sa mga posibleng epekto nito sa kalikasan ng kanilang bayan.
Una, delikado sa mga mamamayan. Dahil alam natin na kapag tiningnan natin yung Project NOAH sa mapa, ang dalisdis ng bundok, itong natatanaw natin sa aking likod, yan po ay prone sa landslide. Ikalawa, ang pagkasira ng kalikasan, ang biodiversity. Imagine, ang sabi nila, ang proyekto ay sasakop sa 300 ektarya. Nakakapagtaka pa nga kasi bigla na lamang ang pinakonvert nila ayon ay para mula sa agricultural hanggang sa industrial ay 466 hectares. Ito pong bahaging ito ng Pakil, kung makikita niyo sa likuran, yung pong kagubatan diyan ay nasa mahigit lamang 800 ektarya nasasakupan ng Pakil. Kung gagawin mong industrial yung 466 hectares, ano pa ang matitira sa Pakil? Ito po ay fruit basket ng Laguna. Kakalbuhin mo yung mga puno. Imagine kung 821 daw parcels of land ang sasakupin noong lagyan mo na lamang ng tig-isang magsasaka. Ilang magsasaka ang nawalan ng hanap buhay?
Kaya ang panawagan ngayon ng mga mamamayan ng bayan ng Pakil, sana'y maimbestigahan sa Senado at Kamara ang mga paglabag umano sa batas na siyang naging dahilan para mamadali ang pagpapatayo at pag-aproba sa Ahunan Dam.
Kailangan maimbestigahan ng Senado, ng Kongreso ang mga kabalbalan sa mga hindi pagsunod sa proseso. Kontrata, ang kanilang kontrata na ang tingin namin ay voidable sapagkat hindi sinunod ang tamang template para sa isang renewable energy.
So, yun sana yung imbestigahan, bakit pinayagan na yung mga agricultural lands ng Pakil, even yung surrounding areas, ay bigla na lang na-convert into industrial use, no?
Si De Guzman naman may banat din sa negosyanteng si Razon.
Eh, alam mo, Razon, Grabe na ang yaman mo eh. <laughs> Sobra-sobra na. Kaya wag mo nang wasakin ang kabundukan ng pingas para lang magkamal pa ng dagdag na kayamanan.
Nakatakdang muling magsagawa ang grupong Manapak ng aktibidad sa susunod na buwan. Kasama sina Chris Calamlam, LB15 Albert Dinopol, LB16 Joseph Calapine, Michael Lalap at Rafael Borito ng LB Times. Ito si LB1 Gian Garma, DZLB News. Ang oras po sa buong kapuluan, 42 minutos makalipas ang alas 12 na tanghali. Meron pa po tayong isang papapasuking flash report.
Flash Report.
Mga kaibigan, kinumpirma na po ng pamahalaang panlungsod ng San Pablo at ng grupong Maiba Naman Movement na nakamit ng lungsod ng San Pablo ang Guinness World Record para sa pinakamaraming sabayang nagtanim ng niyog. Isinagawa po nila ang tree planting activity kanina lamang pong umaga. Abangan po ninyo ang iba pang detalye patungkol po sa balitang ito maya-maya lamang sa ating balitaan. Muli po sa ating flash report, kinumpirma na po ng grupong Maiba Naman Movement at ng pamahalaang panlungsod ng San Pablo na nakamit na nga po ng San Pablo City ang Guinness World Record para sa pinakamaraming sabayang nagtanim ng niyog.
Flash Report.
Sa iba pa po nating mga tampok na balita, pinaiimbestigahan ni Laguna Governor Sol Aragones ang pagkasira ng isang gusali ng Laguna University o LU sa bayan ng Santa Cruz. Binisita kahapon ni Governor Aragones ang naturang gusali kung saan nadiskubreng may mga crack sa naturang infrastruktura. Humihiwalay na rin umano ang mga kolum ng gusali. Iniutos na rin ng gobernadora na i-condemn ang naturang school building na ginastusan ng tumataginting na 68 milyong piso ng pamahalaan. Dahil sa mga sirang o sirang nadiskubre sa naturang gusali, hindi na ito magamit ang halos 7,000 mag-aaral ng pamantasan simula pa noong Abril. Ayon kay Provincial Administrator Jerry Pelayo, pinabulaanan ng nakalistang kontraktor ng naturang proyekto na sila ang nagpatayo ng depektibo at sirang gusali. Ayon umano sa kontraktor, wala silang alam sa naturang proyekto at ginamit lamang ang kanilang lisensya. Nangako naman si Governor Aragones na pananagutin niya ang mga sangkot sa pagpapatayo ng naturang depektibo at sirang gusali.
Sa Quezon po naman tayo mga kaibigan, isang cargo vessel ang nasunog habang padaong sa pantalan ng San Andres. Nasunog ang isang passenger cargo vessel sa naturang bayan nito pong gabi ng Miyerkules, Agosto 27. Nag-apoy ang crew cabin ng MV Monreal na nagmula sa Aroroy, Masbate dahil sa electrical short circuit isang nautical mile bago makadaong sa San Andres. Agara namang naapula ang apoy at naibalik ang kuryente ng onboard electrician ng barko. Ayon po sa Philippine Coast Guard o PCG Southern Tagalog, nakadaong po ang MV Monreal na naglalaman ng 16 na rolling cargo at 119 na pasahero sa San Andres mag-aalas 11 na po ng gabi ng Miyerkules. Idineklara naman ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ng naturang bayan na ligtas at nasa maayos ng kondisyon ang lahat ng mga pasahero ng barko. Kasalukuyang hawak ng PCG ang barko at inutusan ang shipmaster na mag-submit ng marine protest kasama ang pahayag ng mga pasahero at crew. Inabisuhan din ng Maritime Industry Authority o Marina Region 4A ng suspensyon ng passenger ship safety certificate ng naturang barko. Nagsasagawa naman ng formal na investigasyon ang Coast Guard ukol sa nangyaring insidente. Susunod sa DZLB News. Dagdag serbisyong pangkalusugan hatid ng Yakap Caravan ng PhilHealth sa rehiyon ng Calabarzon. Central Provincial Hospital ng Laguna sinusuri para sa posibleng major expansion. BIR Laquemar bida sa kapihan sa PIA. Regional Schools Press Conference sa rehiyon ng Calabarzon ni Reforma. At may mga karagdagan pa pong detalye tayo kaugnay sa Guinness Record attempt para sa pinakamaraming sabayang itinanim na niyog sa lungsod ng San Pablo. Marami pang balita ng ating ibabalita natin sa pagbabalik ng DZLB News. Ang oras po sa buong kapuluan, 47 minutos makalipas ang alas 12.
The Philippine Science High School Calabarzon Region Campus is now accepting applications from the best and the brightest grade 6 students to join our next batch of grade 7 scholars. The scholarship benefits include free tuition, free loan of books, monthly stipend, and dormitory privileges. Apply now at nce.pshs.edu.ph or call us at 0917-654-8089.
Hindi na 'to pasok sa budget.
Nak, umpisahan mo na maghanap ng dorm. Mabilis magkaubusan. Hanggang 2,000 lang sagad kaya natin, ha? Nak, musta? May nahanap ka na?
Wala pa rin, May. Tas wala pa rin pong slot. Tapos sa iba masyado namang mahal. Tutuloy pa ho ba kaya ako nito?
Nananatiling hamon sa mga estudyante ang makahanap ng tahanan malayo sa kanilang tunay na tirahan. Mahal pa rin ang mag-aral sa libre. Maraming balakid sa malayang edukasyong inaasam.
Mahal pa rin mag-aral sa libre.
Bawat pangarap mo sa buhay ay kwento ng ating tagumpay. Kaalaman at aral na natutunan tungo sa kaunlaran. Ipamalas ang iyong husay, yan ang puhunan at gabay. Bagong pag-asa ng ating bayan, halina't pag-usapan.
At muli po nagbabalik ang DZLB News na inyo pa rin pong sabayang nasusubaybayan sa Facebook at YouTube Live at on demand sa Spotify. At ngayon sa pagpapatuloy ng mga balitang atin, matapos po ang mga sunod-sunod na maiinit at nagbabagang balita, may mga hatid po tayong good news.